Okay. Ayan, sige.
Kasama naman ako dyan eh.
Ating paa. Ayan. Touchdown! Vigan! Ayan. Nandito na po kami sa Vigan City. Mula sa Cafe Leona. Ayan, ayun pala. Dapat mag-picture tayo doon. So here, a while ago, we just finished our lunch. No, late lunch. And this is, they call Cafe Leona Cafe. Ayan.
Ginagawa ni PJ, kanya-kanya niya.
Ayan, di ba? Ayan.
You.
Ang init. Grabe. Ayan. Guys, ito ang pinaka-famous na one of the tourist spot na restaurant dito sa Vigan. So, galing lang kami sa loob, kumain kami. Tinikman namin ang bagnet, tinikman namin ang adobong pusit, Ilocanong pakbet. Kaya ayan, Cafe Leona. Kung madaan kayo dito sa Vigan, try this restaurant. Hindi ko pinapromote pero masarap rin naman ang kanilang ulam. <laughs> Anyway, so pasyal tayo dito ngayon sa Vigan. So nandito kami ngayon sa Vigan. Very hot po ang weather. So sa ngayon po ay try namin ang mag-explore o experience ng sakay kami ng kalesa. So tatanungin natin kung magkano ang kalesa na ano para yun muna ang sasakyan natin kasi mainit, mamaya na lang tayo maglakad-lakad. Meron din silang Max. Tingnan nyo naman yung mga bahay nila, talagang old fashion. Ano, hindi ba tayo pupunta sa ano?
Spanish era.
Ano ba yung Senorita Dulce? Saan na ba yung pupuntahan natin kanina? Na delicacy? Mamaya na lang yan.
Maya.
So from here, ito yung mga old, ano bang tawag dyan? Mga old places. Tingnan niyo naman mga shop nila is antique shops.
Spanish.
Ayan, Spanish style. Tingnan niyo naman, oh. Yung mga souvenirs nila, ayan, dito makikita. Ayan. Ayan ang aking kasama. Aking sister. Ayan. So, ayan, ito yung mga Vigan bagnet, Vigan na longganisa, ayan, mga delicacy, ayan. Doon ang ano. Ayan. <laughs> Ayan. Browse-browse muna tayo sa... Oo. Mamaya na tayo magkalikit Crisologo. Ano, gusto mong sumakay muna tayo? Ayun, meron din silang honey. Adagayam honey dam. Oo. Island souvenirs. Ayan, so ito ang kalesa. Tanong kasi tuloy-tuloy siya ito.
Dapat doon kasi ito ang view.
Oo. So, from there, so hawakan mo ito. Pag ganon. Ayun, sige. Ako na. Ayan. Ayusin mo na lang. Pakita mo na lang dito. From here. Wow, ganda. Nandito tayo sa may horsey, horsey. Ayan. Kaya nga magkano bang kalesa?
200 lang, ma'am.
200? Ano ba nga 100?
Dalawa na kayo doon, ma'am.
<laughs> Ayan.
200.
Oo.
Iikot kayo sa mga tourist po.
Oo. Ganun ba? O sige. Sasakay daw kami ng horsey horsey. So ayan, picturein mo na. Ay, ilang oras? 1 hour lang?
1 hour day.
Walang plus 1? <laughs> So, picturein mo muna ako dito. Pa-picture naman, oo. Para ano. Sige, doon, i-ano mo muna ito sa akin. Para i-focus.
Wait lang, Manong.
Sige, damdama, mother. Alpas siya kami pa eh. <laughs> Kami pa yan.
How do I do this?
Ha?
Where will I press?
Ay, yeah. Just like that. So, ayan, sasakay kami ng kalesa. Mamaya na lang ng picture taking. Okay. Sige, tara. Sakay tayo ng kalesa. So, mauna kang sumakay. So, paano ang pagsakay? So, ayan. From there. Ayan siya. So, hawakan mo to. At ako sasakay naman. Pakita mo sasakay ako. Hawakan ako ni Manong. Thank you very much. Ayan. Ayan. So, ayan. So, go! Ayan.
Ay, ti pag-ikutan na dito yung Manong.
Anong...
Dagiti pagpasyaran nga ti Vigan, ma'am, mabalin kayo bumaba.
Sige.
Ah, sige.
Ay, sige. Ayan. Ayan na. Ganda nga dito horse.
AR, ma'am.
AR. Apo ni AR. Lalaki na ito. <clears throat> Pangalan ng horse namin is si AR. AR! <laughs>
May gulos.
AR. So, ayan. So, ayan. Sige. Habang nakasakay tayo, ayan. Pasyal-pasyal tayo sa mga <clears throat> different places ng Vigan.
Raisin. Carinderia. Init ngayon na 2:40 p.m. 40 p.m. Kaya oh, P, A, R, P, O, P, A, R, P.
Kasla Intramuros mat lang Ilocano ng tiarnan.
<laughs>
Ilocos version.
Oo, parang nasa ano tayo, Intramuros, Ciudad Fernandina Hotel, Vigan.
Puro pagkapyan, nagano pagkapyan dito.
Ang nakikita lang naman dito ay mga old structures ng mga kapanahunan, no?
Spanish.
Yung mga Spanish style ng mga bahay nila. Yun lang naman ang parang nakaka-amaze, kaya naging isa siyang tourist spot dito sa Vigan. Ba, gaya ng mga, ayan, gaya mga ito, solid rocks naman. Ang mga formation nito. Solid. Ayan, yung mga ganitong bahay, man-mano ti kastoy nga balayan. Oh, diba? Jay balay nga ka sa nagbalay nga kasi jayan. Diba, Vigan Heritage Mansion, ayan, pwede tayong pumasok dyan sa Vigan Heritage Mansion. Ito ang museum pala. Crisologo Maravilla, Vigan Ilocos Sur, one dita.
Han, sige, han kami bumaba. Han kami bumaba ta.
One.
Asil da piyang mapantak si Ripon ko.
Apang kamin to.
Asil da
Pasyar-pasyar mo pa kami tapno sa kamin to magnaon nga kwa. Numalmalem.
jay hotel no.
Then pwede na ano. Ang maganda lang dito, in-experience lang namin ang sumakay ng kalesa. Diba?
First time mo ba?
First time mo? <laughs> Oo.
First time mo? Sa totoong buhay?
Hindi.
Siyangkaan. <laughs>
Hindi. So, sa Manila noon, nakasakay ako.
Ah, isang ka
Siguro, isa, mga siguro walang 10, walang 5. Maybe this is second, third time.
Oo.
Like that, ganun siya. So, hindi tayo palaging nakasakay ng kalesa. Kaya, di ba, pati nga sa Baguio, di ba, hindi pa nga ako nakasakay ng kabalyo doon. Hindi ako pwede.
Ayan. Vigan City. Ayan. So, round round trip lang ang Vigan, ano? Parang ano lang siya. Walking, walking lang. Actually, pag hapon, manong, ano, magandang maglakad. Oo, maano na siya.
Sa nagkapuan tayo, manong, ijay man lang budget plaza nga na day dancing fountain.
Wen, ma'am, pero awan ti dancing fountain tatta, ma'am.
Ay, di awan ti panora rabii.
Awan, ma'am. Awan ti danum na ngamin, madamada nga daldalusan, ma'am.
Ay? Ay, yay. Madamada nga daldalusan.
So ayan, nakipasyal kayo kay Bebsat dito lang naman sa Vigan at nakilala niyo kung sino si AR dito lang sa Vigan.
Sayang. Sayang. Sidag lang gayam.
See you again for my next vlog. Bye!
Bale.